Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay isang taong tulad ko na laging abala sa buhay at lagi na lamang on the go, ay maaaring ang lugar na ito ay perpekto para sa iyong relaxation. Ang napakagandang lugar na yan ay tinatawag na Asturias na makikita sa bansang Spain. Bukod sa nagagandahang mga lugar na binabalik-balikan, ang mga tao doon ay hindi rin mapigilan ang kanilang mga sarili kapag natikman na nila ang mga local dish doon o pagkain na niluluto na naggagaling ang mga chef. Ang isa sa mga sikat na chef sa lugar na yon ay si Cesar na kilala sa tawag na King of Cachopo. Siya ay hindi lamang magaling magluto ng mga local dish sa Spain, ngunit mas nakilala siya ng mga tao dahil sa pinasikat niya ang Asturian dish na cachopo na maituturing na comfort food ng mga Espanyol. Kung ikaw ay hindi pa nakakatikim niyan, ang mga tao ay inihahalin tulad ang cachopo sa Cordon Bleu na gawa ng mga Swiss at French. Ito ay naglalaman ng cured ham at natutunaw na cheese. Karaniwan niyang kapares ng salad, fries, piquillo peppers at kung ikaw ay wine lover, maaari kang uminom ng Spanish wine o beer. Ang simpleng pagkain niyan ay nilagyan ng twist ng chef na si Cesar Roman. Pero bago nakilala ng publiko ang pangalan niya, si Cesar ay meron lamang normal na buhay. Siya ay merong asawa at isang anak. Upang maibigay ang pangangailangan ng mga ito, si Cesar ay nagtrabaho bilang waiter. Pero pangarap talaga niya ang maging isang chef. Nang makaipon ng sapat na pera ay bumalik siya sa eskwelahan at katulad ng mga taong pumapasok sa culinary school, isa siya sa mga nangarap na maging sikat na chef. Kaya noong two thousand sixteen ay nang malaman niya na merong patimpalak sa pagluluto ng best cachopo sa buong Spain, hindi siya nagdalawang isip na sumali. Ang mga judge ay humanga sa twist na kanyang inilagay sa local dish, kaya iginawad sa kanya ang pabuya. Doon na siya sumikat at sinimula na siyang tawaging King of Cachopo. Sa dami ng mga reporters at media na gusto mag-interview sa kanya, ay sinamantala yun ni Cesar para ipromote ang kanyang maliit at simpleng restaurant. At katulad ng inaasahan, dinumog ng mga tao ang kanyang restaurant at kung tatanungin mo ang mga taong nakakilala sa kanya, ay pinuri nila si Cesar sa galing nito sa pakikisama. Naging madalas ang kanyang paglabas sa mga balita, T V show, kahit pati na rin sa mga podcast. Ang publiko ay hindi lamang hinangaan ang galing niya sa pagluluto, pero pati na rin ang diskarte at galing niya sa paghawak ng kanyang negosyo.
Kalaunan, bukod sa kanyang maliit na restaurant sa bayan na kanyang pinanggalingan, nagbukas na rin si Cesar ng isa pang restaurant sa Madrid at ito ay tinawag niyang Delic Experience na isang cuisine cider bar. Ang kanilang opening ay mainit na dinaluhan ng kanyang mga taga-suporta. Sa kasikatan ng bar na yon, para kay Ramon ay wala nang makakapigil sa kanyang tagumpay. Kaya nagbukas muli siya ng isa pang bar na tinawag naman niyang La Terraza. Kasunod noon ay nag-invest siya sa franchising business at bago magtapos ang taong two thousand sixteen, pinasok na rin niya ang delivery service. Noong two thousand seventeen, kasama ang kaibigan ni Cesar ay nagbukas muli ito ng dalawa pang bar sa Madrid na parehong naging matagumpay. Sa mga sumunod na buwan ay pinatunayan ni Cesar sa publiko na bawat bagay na kanyang ginagawa o kahit anong negosyo ang kanyang pasukin ay kayang-kaya niya magtagumpay. Bago magtapos ang taong two thousand seventeen, si Cesar ay kinilala bilang pinakamagaling na negosyante sa buong Spain. Ngunit kasabay ng kanyang pagsikat, siya at ang kanyang asawa ay naghiwalay. Pagkatapos ma-finalize ang divorce, si Cesar ay nag-focus sa kanyang mga negosyo at kung tapos na ang kanyang trabaho at mahabang oras na pagmamanage sa restaurant, ito ay madalas mong makikita sa iba't ibang mga hotspots sa Madrid na kumakain ng mga mamahaling steaks at wine kasama ang kanyang mga kaibigan. Nagawa na rin niyang makapagbakasyon sa ibang bansa. Bukod sa pagkakaroon ng maraming restaurants ay nagkaroon din siya ng hindi mo na mabilang ng mga empleyado. At isa sa mga ito ay ang waitress na si Heidi Paz Bulnes na orihinal na mula sa bansang Honduras. Ayon sa ulat, noong labing siyam o dalawampung taong gulang si Heidi ay dinala ito ng kanyang ina sa Spain upang mabigyan ito ng mas magandang buhay ang kanyang dalawang mga anak na naiwan sa Honduras. Ang kanilang plano ay maging residente si Heidi para madala nito ang kanyang mga anak sa Spain. At upang maisakatuparan ang kanyang pangarap, nagtrabaho si Heidi ng mahabang oras. Pero hindi lamang sa trabaho umikot ang mundo niya dahil katulad ng ibang mga tao sa Spain, nahilig siya sa pagpunta sa bar pagkatapos ng mahabang pagtatrabaho. Noong May two thousand eighteen, naiulat na kasama nito na pumunta ang kanyang boyfriend sa isang bar ni Cesar. Pero dahil sa init ng ulo at sabayan mo pa ng epekto ng alak, ang dalawa ay nag-away. At para makasigurado na walang mangyayaring masama sa isa sa kanyang mga empleyado, si Cesar ay pumagitna. Noong gabi na iyon ay umuwi si Heidi sa kanyang apartment at doon na nagsimula ang kanilang relasyon. Pagkalipas na mahigit isang buwan simula na magkakilala sina Cesar, ay nagpropose ito kay Heidi na hindi naman tinanggihan ng dalaga. Simula na maging fiancé siya ni Cesar, ang mundo ni Heidi ay nagbago. Nakipag-live-in siya sa sikat na chef at mula sa simpleng mga parties na kanyang dinadaluhan, ay ipinakilala siya ni Cesar sa iba't ibang mga impluwensyang tao na pumupunta sa kanyang bar at mga restaurant.
Ayon sa mga kaibigan ni Heidi, ito ay masaya dahil kapag pinakasalan na niya si Cesar, ay maaari na niyang madala ang kanyang mga anak na matagal na niyang inaasam. Pero ang lahat ay magbabago dahil noong August thirteen, two thousand eighteen, si Heidi at Cesar ay hindi makontak. Ang mga katrabaho at mga kaibigan ni Cesar ay hindi nag-alala dahil ito ang tipo na taong laging abala. Ngunit kung ano namang kalma nila ay siya namang pagkataranta ng mga tao sa bayan ng Usera dahil sa isa sa mga unit ang nilalamon ng malakas na apoy. Nang maapula ng mga bumbero ang apoy ay kaagad silang tumawag sa mga otoridad dahil sa kanilang nakita. Ayon sa ulat, ilang mga pulis ang dumating sa lugar. Agad silang nagtungo sa sinasabing unit at sa ilalim ng hagdanan ay nakita nila ang isang suitcase.
Here, to the right. Right here.
Sa paligid nito ay nakakita sila ng kutsilyo, ilang bote ng hydrogen peroxide at ilang hakbang mo lamang ay nakakita din sila ng kwintas na merong heart-shaped na pendant. Sa labas ng suitcase ay napansin din nila na merong puting pulbos at sa gilid nito ay merong lumalabas na pulang likido. Gamit ang stick ay unti-unti nilang binuksan ang suitcase at nakita nila ang torso ng isang tao. Wala silang nakitang ibang parte ng katawan kaya nahirapan sila na malaman ang pagkakakilanlan nito. Ngunit ang sigurado sila ay babae ang may-ari ng katawan dahil napansin nila na ang mga dibdib nito ay tinanggal. Ang kanilang teorya ay nakumpirma nang makakita sila ng mga silicone na ginagamit para sa breast implants. Ang homicide unit at forensic team ay kaagad nilang kinontak na agad namang dumating sa lugar. Ang mga ito ay hindi nagsayang ng oras at bawat sulok ng unit ay hinalukog ng mga ito para makakuha ng mga ebidensya na makakatulong sa kanila para malaman ang pagkakakilanlan ng biktima. Ang brutal na nangyari sa biktima ay kaagad kumalat sa loob at labas ng Madrid at ang balita ay kaagad na pick up ng mga reporters. Ang mga ito ay kaagad tinawag ang suspect na Butcher of Usera dahil sa ginawa nito. Habang naghihintay sa resulta ng D N A testing, ang mga otoridad ay kaagad sinimulan ang investigasyon at ang nakapagbigay sa kanila ng clue ay ang may-ari mismo ng building. Ayon dito, ang nasunog na unit ay pinaparentahan niya sa restaurant na Delic Experience at ang may-ari nito ay si Cesar Roman. Kaagad kinontak ng mga otoridad si Cesar ngunit hindi ito sumasagot. Nang magtanong-tanong sila sa mga kaibigan ni Cesar ay wala ring makapagturo sa kanila sa kinaroroonan nito at wala ring makapagsabi kung ano ang kalagayan nito dahil kahit ang kanilang mga tawag ay hindi rin ito sinasagot. Nang matuklasan nila na ang negosyante ay meron palang fiancé ay kaagad nila itong kinontak, pero nakapatay ang cellphone ni Heidi.
Kaagad nilang pinuntahan ang tirahan ng ina nito para tanungin kung nakita niya ang magkasintahan. Pero kahit ito ay hindi rin alam kung nasaan ang kanyang anak dahil nakapatay ang cellphone nito. Ayon sa mga otoridad, hindi nila ibinahagi dito ang nakita nilang suitcase dahil hindi pa sila isang daang porsyentong sigurado kung sino ang biktima. Kaya pasimple nilang hiningi ang toothbrush ni Heidi para idaan sa D N A testing. Pero tumanggi ang ina nito. Ang eksplanasyon sa kilos nito ay dahil natuklasan ng mga imbestigador na si Heidi ay illegal palang naninirahan sa Spain. Kaya kapag nasangkot ito sa kahit anong krimen, ay may posibilidad na ma-deport ito kaagad. Pero bago nagtapos ang kanilang usapan, ay pinakausapan nila ito na kapag hindi pa niya makontak si Heidi sa mga susunod na araw, ay kailangan na niyang mag-file ng missing persons report na kaagad naman itong ginawa. Dumaan ang isa, dalawa hanggang tatlong araw ay hindi pa rin niya makontak si Heidi o Cesar. Kaya para masigurado na okay lamang ang dalawa, ay kinontak niya si Giovanni na malapit na kaibigan at trabahador ng negosyante. Pero kahit ito ay sinabi na hindi niya alam ang saktong lokasyon ni na Cesar. Pero ayon dito, noong August thirteen, ang petsa kung kailan nasunog ang unit ng negosyante, ay nakatanggap siya ng text mula dito kung saan nakiusap si Cesar na sunduin ang kanyang anak sa eskwelahan dahil sila ni Heidi ay nagbakasyon. Ngunit ang sinabi niyang yan ay pinabulaanan ng mga imbestigador dahil nang lumabas ang matagal na nilang hinihintay na resulta ng D N A testing ay nakumpirma na ang torso na nakita sa suitcase ay kay Heidi mismo. Ang forensic team ay ibinalita din na sa bote ng hydrogen peroxide ay meron silang nakitang fingerprint at base sa kanilang database, ang fingerprint ay pagmamay-ari ni Cesar. Kaagad naglabas ng arrest warrant ang mga otoridad laban sa negosyante, ngunit agad itong nakapagtago. Ang iba ay may teorya na ito ay maaaring nagtungo sa ibang bansa sa South America kung saan walang extradition treaty ang Spain. Lumipas ang dalawang buwan pero walang clue ang mga otoridad kung nasaan si Cesar at ito ay tila naglaho na lamang na parang bula. Ngunit kahit mailap sa mga parak si Cesar ay sinigurado ng mga otoridad na ang mukha nito ay hindi malilimutan ng mga tao. Kaya lagi nilang sinisigurado na hindi ito mawawala sa balita. Ang kanilang pagtitiyaga ay nagbunga dahil isang tawag ang natanggap nila mula sa isang restaurant owner na nakapagsabi na maaaring ang hinahanap nilang Butcher of Usera ay isa sa kanyang mga cook. Ang mga otoridad ay kaagad dumating sa kanyang restaurant ang parehong araw na yun at sa C C T V video na ito ay makikita na positibong kinilala ng mga otoridad na ang lalaki na kanyang inireport ay ang nagtatagungang si Cesar Roman. At kung magtataka ka na ibang-iba ang itsura niya, yan ay dahil sa sinadya niya talagang magpakalbo at magpatubo ng bigote at balbas para hindi siya mamukaan. Ang kanyang silid ay hinalughog din at nalaman ng mga imbestigador na ito pala ay gumagamit ng ibang pangalan. Nang siya ay dumating sa Madrid, kaagad siyang sinampahan ng kasong murder. Ang paglilitis kay Cesar ay naganap noong kalagitnaan ng June two thousand twenty-one at ginulat na naman niya ang publiko dahil sa halip na kumuha ng public defender o abogado, ay inanunsyo niya na siya ang magiging abogado ng kanyang sarili. Sa paglilitis ay nabunyag na ang ipinapakitang kasiyahan ng magkasintahan ay hindi totoo dahil ang mga ito ay aso't pusa na nag-ugat sa pagkakaroon nila ng malaking agwat sa kanilang edad at ibang-iba ang ugali nila sa isa't isa. Noong June two thousand eighteen, mahigit isang buwan pagkatapos ng kanilang engagement, nalaman ni Heidi na siya ay nagdadalang tao. Pero dahil sa bilis ng mga pangyayari, nagdesisyon siya na ipalaglag ang sanggol sa kanyang sinapupunan dahil hindi siya sigurado kung handa na siya maging isang ina. Simula noon ay hindi na naging maayos ang relasyon ng dalawa hanggang sa punto na humingi na ng space si Heidi at ito ay nagpunta sa beach. Nang makabalik sa Madrid, si Heidi ay nakipaghiwalay kay Cesar, pero pagkalipas lamang ng ilang araw ay magbabalikan silang dalawa at ang komplikadong sitwasyon na yan ay paulit-ulit na nangyari. Base sa phone records ni Heidi noong madaling araw ng August five, two thousand eighteen, pagkatapos niya sa trabaho, si Heidi ay dumiretso sa bar kasama ang kanyang kaibigan at sila ay nanatili doon hanggang alas kwatro trenta ng madaling araw. Ang kanyang kaibigan ay kumuha ng taxi na naghatid sa kanya pabalik sa bahay ni Cesar at yun na ang huling beses na ito ay nakontak. At para makumbinsi ang jury na wala ng ibang taong kayang pumatay kay Heidi, ay iniharap nila ang kaibigan nito na nagpatotoo sa korte na madalas ikwento sa kanya ni Heidi na siya ay inaabuso at sinasaktan ni Cesar. Ngunit ang mga sinabi nilang yan ay pinabulaanan ng nasasakdal. Sa loob ng korte ay sinira ni Cesar ang imahe ng kanyang fiancé sa pagsasabi na ang laging inilalarawan ng mga reporters na mahirap at mabait na si Heidi ay ang tipo ng babae na independent, alam kung anong gusto niya sa buhay, mahilig magmura at higit sa lahat ay inakusahan niya si Heidi na gumagamit ng droga at ito ay di umanong konektado sa isang drug cartel. Ayon kay Cesar, wala siyang kinalaman sa nangyari sa kanyang fiancé. Ang kanyang palusot ay di umano'y ilang araw bago nasunog ang kanyang unit ay merong lumapit sa kanyang isang lalaki kung saan sinabi nito na nanakawan sila ni Heidi ng isang bag ng droga. At kapag hindi ito naibalik sa kanila sa loob ng madaling panahon, ay wala silang pagpipilian kundi ang sapilitan nitong kunin sa kanyang fiancé. Sinabi ni Cesar sa korte na sa takot niya na drug cartel na pala ang binabangga ni Heidi, ay kaagad siyang nagtago para hindi siya matunto ng mga ito. Sinabi niya na maaaring ang sindikato ang pumatay sa kanyang fiancé. Tinawag naman siyang sinungaling ng prosecutor at iniharap nila ang isang taxi driver. Sa paglilitis ay ipinakita nila ang record ng tawag ni Cesar sa isang taxi company kung saan tumawag ito para magrenta ng isang taxi. Alas singko ng hapon noong August five, two thousand eighteen, ito ay sinundo ng driver at ayon sa salaysay nito, meron dalang napakabigat na suitcase si Cesar. Humarap din ang dating asawa ng chef kung saan ibinahagi nito sa mga jurors na kaya niya ito hiniwalayan ay dahil sa mapang-abuso at madalas siya nitong sinasaktan na hindi lamang nangyayari sa loob ng bahay, pero hindi ito nagtitimpi kahit sila ay nasa pampublikong lugar. Ibinahagi niya rin na hindi lamang sa mga tao ito malupit, ngunit tatlo sa kanyang mga aso ay pinatay mismo ng dati niyang asawa. Sinabi niya na swerte siya na nakaalis sa poder nito bago siya nito mapatay. Tinapos niya ang kanyang salaysay sa pagsasabi na hindi siya magtataka at magugulat na ito ang pumatay kay Heidi. Ang prosekusyon ay iniharap din ng isang kaibigan ni Heidi na nagpatotoo na bago ito mawala ay gusto na nitong makipaghiwalay kay Cesar at yan ay napatunayan sa pamamagitan ng mga text messages ng dalawa. Ipinakita din nila ang toxicology report sa torso ni Heidi na nagpatunay na hindi ito drugista. Sa halip, si Cesar mismo ang nagpositibo sa drug test. Pero si Cesar ay inilihis ang atensyon ng jurors sa pagsasabi na ang mga otoridad ay sinetap siya. Ang fingerprint na nakita sa hydrogen peroxide ay di umano'y inilagay ng mga ito para idiin siya sa kaso. Ngunit ang mga sinabi niyang yan ay pinabulaanan ng mga imbestigador at para mapatunayan na puro kasinungalingan ang mga sinasabi nito ay inatake nila ang pagkatao ng chef. Ilang daang mga dokumento ang iniharap ng prosecutor at hindi mabilang na tao ang iniharap nila para mapatunayan na isang pathological liar si Cesar na nagsimula noong kabataan niya. Ang kadalasang mga kasinungalingan na sinasabi niya sa mga tao ay dati siyang sundalo. Meron siyang malaking bahay sa Germany na nagkakahalaga ng milyones at kaibigan siya ng isang general sa militar. Humarap din ang isang psychologist na nagsabi na sa dami at tagal nang nagsisinungaling ng chef sa ibang tao, ay pati si Cesar ay pinaniniwalaan na rin ang mga kasinungalingan na lumalabas sa kanyang bibig. Sa closing argument ng prosecutor ay sinabi niya na noong madaling araw ng August five, nang makauwi ang lasing na si Heidi sa unit ni Cesar, ay nag-away ang dalawa dahil gusto na nitong makipaghiwalay. Pero dahil sa hindi matanggap ng chef ang hiwalayan ay pinatay niya si Heidi. Alas singko ng hapon noong parehong araw na yun, sumakay siya ng taxi at dala ang katawan ni Heidi sa loob ng suitcase ay nagtungo siya sa isa pa niyang apartment sa ibang bayan. Doon ay pinaghiwa-hiwalay niya ang katawan nito, itinapon sa iba't ibang lugar at para mahirapan ang mga otoridad na makilala ang bangkay, tinanggal niya ang mga breast implants ni Heidi dahil ito ay merong serial number. At ang huli nitong ginawa para maitago at masira ang mga ebidensya na maaaring magturo sa ginawa niyang krimen ay tinangka niyang sunugin ang sarili niya mismong apartment. Gamit ang resulta ng D N A testing, mga ebidensya tulad ng fingerprints at salaysay ng mga kaibigan at katrabaho ng biktima, sinabi ng prosecutor na wala ng ibang taong kayang manakit kay Heidi kundi si Cesar. Pagkatapos ng paglilitis, si Cesar ay hindi nakumbinsi ang jury sa kanyang mga kasinungalingan at siya ay hinatulang guilty sa kasong murder. Si Cesar ay pinarusahan na makulong sa loob ng labing limang taon. Magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita ang ilang parte ng katawan ni Heidi. Si Cesar ay naiulat na nakukulong sa Alcalá Meco Prison na matatagpuan sa labas ng Madrid. Noong November two thousand twenty-two ay nag-appeal siya sa hatol, pero magpahanggang ngayon ay nire-review pa rin ng Superior Courts ang mga dokumento. Ang mga restaurants at bar naman na dating buhay na buhay at puno ng mga customers ay sabay-sabay na isinara dahil sa bangkarote na si Cesar.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.